Brownout at mataas na electric bill? Mga salitang kaakibat na ng panahon ng tag-araw. Panahon kasi ito kung saan mataas ang konsumo ng mga tao sa kuryente. Sa paglabas ng kabi-kabilang suliranin sa tag-araw, andyan naman ang isang solusyon upang labanan at maibsan ang naturang problema ng karamihan. At isa ang inyong lingkod na sumubok sa paggamit ng renewable source of energy o ang tinatawag na solar energy. Malaking tulong ito upang maibsan ang problema sa rotational brownout. Kaya nitong paganahin ang ating mga kasangkapan sa bahay kahit wala ang tulong ng electric grid o yung kuryente mula sa electric company. Isa din ito sa pinakamabisang paraan upang makatipid tayo sa kuryente. Sa video na ito, tatalakayin natin kung ano bang uri ng solar setup ang ating sinubukan. At yun nga, hello, hello! Welcome sa aking YouTube channel, The 29er. It's me, my name is Aldin. Patuloy natin yung ating topic na yan. It's more about solar setup. Ano ba itong solar setup na to? Bakit sikat na sikat ito? Lalo na ngayong panahon ng tag-araw. Okay. Disclaimer lang guys, ano, hindi ako pro, hindi ako talagang bihasa sa larangan na ito. As in talagang halos hango rin sa aking pagsasaliksik. At syempre sa experience, hindi mawawala yung experience na sa larangan ng solar setup.
Huwag kayo iiyak.
Okay, advice ko lang dun sa mga may gusto na mag-setup ng kanilang solar setup, take time to do research kasi medyo sensitive ang solar setup, lalo pa ngayon panahon ng tag-araw. Baka mamaya biglang maging abo yung bahay nyo. And remember guys, that solar setup, ang pinaka-aim nito is to make our home more livable. Okay, baka mamaya biglang masunog. Shoutout nga pala dun kay Sir ng Solar Miner Philippines. Yan, isa yan sa pwede nating pagtanungan. Talagang maaasahan niya. Nagre-reply talaga siya dun sa Facebook page niya at saka sa YouTube channel niya. Maraming maraming salamat sa inyo, sir. Okay, tuloy tayo. Ano ba itong solar power? Paano ba ito gagamitin? Siyempre, ang solar panel, Power, ang kauna-unahang sangkap dyan, yung energy ng sun, yung sunlight, siya yung iha-harvest natin, i-convert natin into electricity na pwede natin gamitin para mapaandar yung mga kasangkapan sa bahay. Depende din sa solar setup kasi nga pala guys, yung akin purpose built for lightings. At masasabi ko naman yung sa akin, though it's a small setup, napapaliwanag niya yung bahay <laughs> namin na from dusk till dawn talagang maasahan yung setup na napili ko. At hindi naman ang kaya ng ating budget, syempre. Syempre kung may budget lang tayo na medyo malaki-laki, mas lalakihan natin yung setup natin. So in the near future siguro, why not? Kung makakaipon tayo. Kasi sa experience natin talagang effective siya.
Huwag kayo iiyak.
Okay, unang sangkap natin, itong solar panel. Siyempre, pinaka-importante, paano natin i-harvest yung sikat ng araw. Gagamit tayo ng solar panel, okay, ang wattage, at saka yung output niya. Ang pinagpilian ko dati yung polycrystalline at saka monocrystalline. So, may doubt ako, ano ba yung maganda talaga? At ang sagot nila sa akin nga, mas okay daw gamitin yung monocrystalline. So, ayun nga. Dahil nga sa ako'y baguhan, medyo nakakalamang yung si mono, nagpunta ako sa monocrystalline. Yun ang aking ginamit. Okay, paano naman natin ito ma-harvest? Siyempre, ilalatag lang. Kagaya natin yan sa ating solar panel na yan. Nasa bubong na yan, nilagay natin yung pagkabili natin, pagka-deliver talaga, itinas na natin. Isang piraso lang yan ng monocrystalline na 160 watts. Meron siyang output. If I'm not mistaken, ang output niya is 16 or 18 volts. Yun lang kasi yung, syempre nagtatry pa lang din naman ako kung talagang uubra. Okay, from our solar panel, gumamit tayo ng PV cable. Yung solar cable na yan, papunta naman yan doon sa second device natin. Ito yung, syempre, dadaan muna siya sa breaker. Okay. Then, ito na nga yung second device natin, ang SCC, yung Solar Charge Controller. Okay, ano naman itong solar charge controller na to? Anong meron dito? Siyempre, isa rin siya sa pinaka-importanteng sangkap nito ng ating solar setup.
Kung saan yung mga naha-harvest ng solar panel na sunlight, siya naman yung nagko-control ng power na to para mai-supply doon sa ating battery. Siya yung nagko-convert. Very intelligent yung device na to kasi siya yung nagka-calculate, automatic calculation yung output na ibinibigay na yung input na binibigay ni solar panel, kino-convert niya naman yung katamtamang sukat na ibabato niya kung anong klase ng battery meron tayo. Yan ang tatalakayin natin into the next ng ating dito sa ating SCC, yung solar charge controller. Okay, more on na solar charge controller muna. Dalawang klase din yung pinagpilian, ang PWM at saka yung MPPT. So, alin daw yung mas magaling? Alin yung mas advisable na gamitin? Siyempre dun sa mga wala pa yung budget, or let's say kapos yung budget para sa SCC, siyempre gagamit ko muna ng PWM kasi medyo pricey yung MPPT. So, ang binili ko, ang ginamit natin ay itong sabi nila <laughs> fake daw to na MPPT. Pero sa base naman doon sa experience ko as doon sa performance niya, okay lang naman siya. Hindi siya yung PWM na ganun kababa yung hina-harvest niya at kino-convert niya. At hindi rin naman siya MPPT na ganun <laughs> kataas ang nakukuha niya. So, nasa gitna lang siya. Para sa akin, i-rate ko to mga 1 to 10 or pwede siya sa 6 or 7. Satisfied naman ako doon sa performance niya. Okay, back to dun naman tayo sa mga input at saka output nito. Siyempre, sa input muna, yung galing sa solar panel natin. Una yung dito siya papasok. Siyempre, doon sa input ng solar panel. Okay. Then, meron din siyang input. Output siya. Papunta naman siya doon sa ating battery. Okay. Meron pa rin tayo ditong output. Ang 12 volts naman siya na pwede natin gamitin sa 12 volt system. Yan nga guys, napaka-advisable na kung ilaw lang yung gagamitan natin, wag na tayong gumamit ng inverter. So parang backup na lang natin yung inverter kasi may nag-advise nga sa akin na kasi dati nga kinakapos ako sa charge ng battery nung gumagamit ako ng inverter. Halos natitira lang sa akin mga 10 volts do sa battery. So, hindi siya advisable na madrain na madrain yung battery. So, ang ginamit ko, nakinig ako doon sa payo ng isa nating kasama dyan sa DIY Solar Setup sa Facebook page group. Sabi niya, tanggalin ko daw yung inverter at mag 12 volts na lang ako. Sa experience ko naman, tama yung sinabi niya. Kasi hindi na ako gumagamit ng inverter kasi yung inverter natin, mamaya discuss natin yan. Medyo iba yung hatak niya eh. Medyo malakas siyang kumain. So, advice ko lang ito, itong output na to, pwede, advisable talaga yung 12 volts na mga ilaw. Kung sa ilaw lang niya gagamitin guys ha, advisable talaga siya. Thumbs up siya. Okay, next, meron pa rin tayo ditong output. Dalawa siyang slot ng 5 volts. Ayan, napaka advisable din itong isang to. Napaka goods nito. Pwede ka mag-charge dito ng cellphone at saka yung mga devices na sinacharge natin. At ito, <laughs> ginamit ko pa. Gumamit ako dito ng 5 volts USB light. Ginagamit ko sa magdamagan. Pang magdamagan na ilaw. Goods na goods din. Pwede pala yun. Dati iniisip ko lang eh. Medyo na-curious ako. Tinry ko. So far, so good naman. Okay. Okay, next. Ano ba meron tayo? Sunod nga sa ating SCC, yung solar charge controller natin. Ang next naman ay battery. Sa battery naman, meron na iba't iba din yung uri. So dati, hindi ko alam yung kung anong bibilhin ko, anong gagamitin ko. So naisip ko, basta battery na lang gagamitin ko. Ito, bakit ganun? Napag-isip ko, ba't sila may mga iba't iba yung classification ng battery na ginagamit? So, tinry ko din mag-research. Kasi nandyan si lead acid, si gel type, at ito nga si LiPo4. At yun nga, mas advisable, maraming nagsasabi, gamitin yung LiPo4. Kaya naman, nag-order ako at saka, yun, ginamit ko nga. Isang maliit lang siya, hindi siya yung malaki. Hindi siya yung mataas ang capacity. 50 AH lang siya. Ito nga pala siya guys. Brand niya is, <laughs> ay, ito guys. 12.8 volts, 50 AH. Yan. Ganito lang yung binili natin sa, di ba? Liit-liit niya, pero napaka-useful nito. Goods na goods to.
Kaya, ano ba yung capacity niya? Compute natin na kasi hindi ko kasi tanda kung ano yung mismong capacity niya. 12.8 volts times natin sa 50 AH. Ayun guys, 640 watt hour yung laman niya. So kung talagang ilaw lang yung gagamitan natin, talagang sa magdamag, sulit na sulit na, kayang-kaya na nito. Lalo pa nga yung tinanggal natin yung inverter at nag-DC tayo ng mga bulb. At talagang goods na goods siya. Napapailaw niya yung, naiilawan niya yung kabahayan namin from dusk till dawn talaga. Oo, sinasabi ko sa inyo, basta ang gagamitin nyo, DC power, yung mga 12 volts lang na bumili. Pero pagka yung gagamit tayo ng inverter para sa mga AC natin, medyo tagilid tayo dyan. Dito lang sa capacity natin ito. Okay. Again, thank you kay Pony Energy. 640 watt hour ang laman niya. Goods na goods. Okay, next. Next naman, papunta tayo sa ito nga, sa power inverter. Yun nga po, ang sinabi ko sa inyo, medyo nasa inyo kung gagamit kayo nito. Pero kung gagamit kayo ng mga devices na di motor, at iba pa yung mga appliances, at kung malaki naman yung setup nyo, syempre, advisable, gagamit talaga kayo ng inverter para gumana yun. Syempre sa 12 volts, hindi naman gagana yun. Lalo na doon sa mga di motor. So, ingat lang tayo guys sa paggamit ng inverter. Ito ginamit natin nga itong Peito. Okay. Goods naman siya. 1 kilowatt, 1000 watt ng power inverter. Bali 60 Hz siya. Ingat na din guys sa pagbili kasi meron nabibili dyan na 50 Hz lang. Hindi siya advisable dun sa mga demotor na appliances, lalo na mga electric fan. Pwede naman siya kaso medyo maingay. Talagang imbis na makakatulog ka eh sa ingay ng motor. At syempre masisira, baka masira pa yung motor ng ating electric fan. Tsaka yung iba pang appliances natin. Okay, next naman kay inverter. Wala na ba ako nakalimutan? Next ay, syempre yung output nito, yung 220 na, na-convert na yung 12 volts. Sa akin, pinagsama ko na yung cable ng Ng nagaling sa solar charge controller papunta dito sa inverter. Then may line siya papunta naman dito sa battery. So parang ganun na din siya. Malimit na pa, nakapatay na lang din tong si inverter. So diretso na, nagcha-charge na din naman yan si battery natin. At sumunod naman nga itong si output nitong inverter, 220 na siya. Siyempre gagamit na ulit tayo ng breaker. This time gagamit tayo ng AC breaker kasi 220 na nga yung kanyang output. Then itong output na ito, ito naman yung papunta naman ito dito sa, napaka-importante din guys nito. Ang tawag natin dito, automatic transfer switch, o yung ATS. Dati gumamit din ako ditong isa, manual. Manual naman siya. Eh, nahihirapan ako kasi dati nga, nung gamit ko palagi ito si inverter nito, lagi ako nalolobat. So pag namamatay yung power niya, kailangan ko pang pumunta doon. Ililipat ko pa rin yung power, yung connection into grid. So nag-research ako, meron pala ganito, automatic na nagtatransfer yung power niya dun sa grid kung sakaling malobat. Pero ngayon, bihira ko na lang din gamitin kasi okay na naman siya. Talagang nakakaabot na naman siya hanggang umaga na halos nasa 50% pa yung laman ng ating battery. Salamat na lang talaga at nag-research tayo. Napatunayan natin na better talaga yung DC na mga bumbilya. Okay, ano pa ba? At yan nga naman sa mga nagtatanong, paano ba yung ginawa natin sa ating mga lines? Siyempre, sineparate na natin itong kumuha tayo ng pinaka-main sa grid sa ating breaker mismo. Sa breaker box, yan. Hinugot na natin yung sa ilaw kasi dito sa amin, bukod-bukod yung saksakan, ang ilaw, at saka para dun sa ref. Kasi kabukod din yung outlet natin sa refrigerator eh. Then ito namang isa, ito, hinugot na nga natin. Inalis na natin siya dun sa line, dun sa breaker, dun sa main, para siya naman yung magsilbi na load para sa AC.
Medyo complicated magpaliwanag. Gagawa na lang natin ng sarili niyang video yan next time. Ito nga pala yung aking mga DC bulb. Ito, isang 3 watts, 4 watts, I think 4 watts nga ito, at saka isang 8 watts na DC. Kaya guys, kita-kita mo naman, maliwanag, sobrang liwanag. Liwanag pa yung paligid. Kitang-kita naman natin na maliwanag pa rin yung kanilang ilaw. Okay. Guys, ano ba natin napatunayan dito sa solar setup na to? Sa una, talagang kung gagamit ka ng solar setup, kapag maliit lang talaga yung budget mo, talaga hindi mo mararamdaman. Kagaya itong solar setup ko na to. Nag-try lang ako ha guys. Talagang pag maliit yung setup mo, hindi mo kasi nung ramdam, hindi mo masyadong ramdam ang epekto nito. Though may savings din, may matitipid. Siyempre, hindi ganun kalaki. Aminin natin yan. Yung purpose lang naman natin eh, masubukan at kung talagang may masisave tayo. At yun nga, napatunayan natin na meron naman talaga.